Ating lahat sa mantayong lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa inyong lahat. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayong araw, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya S M Vlog, and like and share. Ah, sa especially sa Mamix na patuloy na sumusuporta kay Mygz Molino, at of course sa Kabunsuan Kabunso Community. Atin ang channel na ito. Ah, well, ating pag-uusapan mga ka-idol regarding po sa mga nag-content na duwag si Mygz Molino, uh, yung mga sinasabi ni Mygz Molino sa kanyang live na ay ito ay uh, hindi sang-ayon ang mga Tesorero family. Okay? Alam niyo mga ka-idol, sa mga ganyang content, yun po ay uh, for me, ah, uh, opinion ni Kuya S M B is nagpapansin lang po yan dito sa social media. Okay? So alam naman dito natin dito sa social media, kapag uh, ganun ang content mo, grabe yung uh, uh, supporters na o mga chismosa ang uh, what we call this, ang hahabol sa iyo sa mga ganyang content. Ngayon mga ka-idol, regarding po doon, um, ang word na kaduwagan ni Mygz Molino, para po sa iyo, kabunso, mga kamamix community na patuloy na uh, sumusuporta kay Mygz Molino, naniniwala ba kayo na duwag si Mygz, uh, si Mygz Molino? Please comment section below. Okay? Sa aking natatanaw, sa aking napapansin, sa aking obserbasyon, ah, tungkol sa nangyayari sa community ng kabuuan ng Mamigs at Kabunso ngayon, ah, na what we call this, na alam naman natin na si Mygz Molino nagsabi noon, kung anumang mga issues ang darating sa inyo is tumahimik kayo para tumahimik ang lahat. Kapag tumahimik ang lahat na magkaroon ka ng issue, ang tawag mo dyan ay duwag, kaduwagan, di ba? That is the best way para tumahimik ang lahat. Ginagawa lang ni Mygz Molino ang right to defend himself. Okay? To defend himself. Kasi walang ibang tao magde-defend sa ating sarili kundi sa ating lamang sarili. Yung mga defenders ni Mygz Molino noon, wala. Hindi naman nag-defend yun eh. Ginamit si Mygz Molino na makilala siya sila dito sa Mamigs community. Right? Ganun lang po dun mga ka-idol. Okay? Uh, regarding naman po doon sa sa nangyayari uh, na hindi nagustuhan ni, ni ng Tesorero family regarding po doon uh, sa naging live ni Mygz Molino, well, um, for my opinion regarding po doon, sana naman po ay huwag nang uh, bigyan ng uh, question mark ang mga ganong uh, essay o mga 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 binitawang salita, okay, ni Mygz Molino sa kanyang live. Okay, wala namang ibig sabihin no, na masama yun. Okay? Alam naman natin yung issues ng Mamigs is matagal na, how many years ago, ago na nakakalipas.
Okay? Ano na lang natin mga ka-idol, kalimutan. Kung para sa inyo, nagkamali si Mygz Molino kasi yun ang paniniwala ninyo dahil sa mga witness, dahil sa mga anik-anik na nandyan, sa mga nagsabi-sabi sa paligid ninyo, nasa inyo na po yun. Pero naman tao lang din po tayo, nagkakamali lang po tayo. Humingi na, siguro, hindi naman siguro masama na magpatawad o humingi ng tawad sa ating kapwa-tao. Ganun lang po dun mga ka-idol. Oo, wag nating sakimin ang ating sarili, ipagdamot ang ating sarili. Alam ko naman dyan sa inyong puso, nandun pa rin yung kirot ng kabutihan bilang tao. Because we are Filipino. Ha? Ganun lang po dun mga ka-idol. Sa aking natanaw, pansin, grabe. Ha? Oo, matagal na eh. However, yung ginagawa ninyo, gawin din yan sa inyo, sa mga nagko-content dyan. Ha? Anong magiging reaction nyo? Yes, nasa poder kayo, that's your channel. May right kayo, this, that's your channel. May right kayo that you are a creator. We are free, ha, na gumawa ng ating content dito sa social media. Pero wag naman below the ground, below the belt, yung mga sasabihin natin na makasakit na tayo sa ating kapwa-tao. Ganun lang po dun. Kasi ang nangyayari ito, gumagawa kayo ng paraan na mapabagsak si Mygz Molino. Sa mga kabunso dyan, na patuloy na sumusuporta sa especially Mamis and Kabunso, na <clears throat> lagi sumakasabay, no, kasubaybay kay Mygz Molino, papayag po ba kayo na mabagsak si Mygz Molino? Kung halimbawa, si Mygz Molino, natalo nyo na kasi you are pinakamagaling yung grupo ninyo. Magaling na kayo sa magaling. May mapapala ba kayo? Yes, may napapakita kayo sa tao dahil magaling kayo, pero may mapapala ba kayo? Wala. Kasi kapag mawala si Mygz Molino, itong community natin, wala na rin. O, nanalo kayo dahil ibang supporters makukuha po ninyo. Ganun gusto niyo po ang mangyayari dito. Ako Kabunso, again, sasabihin ko ulit sa all supporters ng Kabunso na patuloy nagmamahal kay Mygz Molino, laging sumusuporta sa Kabunso community. Huwag nyo nang pong pansinin yung mga naninira kay Mygz Molino. Mag-focus na lang kay kay Mygz Molino kung ano mga update na balita tungkol po sa kanya. Ganun lang po doon. So, even regarding naman po sa kasikatan ni Mygz Molino, uh, dahil sa ba, sikat ba? Ganun papangiinsulto yung ginagawa nila, ano, mga ka-idol. Sikat ba? Well, when ma-based on sikat, for me, ah, hindi naman si Mygz Molino masyadong sikat. Kasi si Mygz Molino kilala dito sa Mamigs community. While uh, ilan-ilan lang nakikilala si Mygz Molino sometimes kasi nakikita siya sa television on G M A. Ganun lang po doon, mga guesting, guesting. Isa na rin po yan way na mapasikat niya ang kanyang sarili. Tulong ng kanyang manager.
Ganun lang po dun mga ka-idol. Huwag na natin bigyan ng negative issue sa mga nangyaring nagaganap. Okay? Kasi ang nangyayari dyan, yung mga palaboy, uh, palaboy groups dyan, galing sila kay Mygz Molino, grabe yung, yung, grabe yun, yung kanilang concern noon. Parang papatay na nila yung tao para makapag-defend kay Mygz Molino, sabi nila. Pero wala eh, may nangyari ba kay Mygz Molino? Tumaas ba ang subscribers ni Mygz Molino? Wala. Lalong ginulo nila ang community ng Kabunso, especially ang Mommy community. Ganun lang po dun mga ka-idol. Oo. Sana wag kayong masyadong magpauto sa mga ganong tao kasi ang iniisip ng ganong tao is sariling interest lang, hindi yung kapakanan ng founder ng Mygz Community na si Mygz Molino. Wow, nakapag-upload ako ngayon dahil nakita ko lahat, nag-ikot ako dito sa social media, sa mga previous vloggers, previous uh, mga vloggers ni, na nakita ko. Na grabe ang banat nila kay Mygz Molino. Iba-iba ang kanilang mga mensahe na not good for him. Yan kabunso. This is Kuya S M B. Okay, para sa inyo noon nagkasala, humingi ako ng paumanhin. Because hindi naman siguro bawas ang aking pagkatao na humingi ng paumanhin kung para sa para at ginawang para sa inyo. Tumahimik ako ng ilang taon. Di ba? Ganun lang po dun. Yun po ang concern na tao para tumahimik ang lahat. Nandito ako, this is Kuya S M B. Ha? Na nandiyan pa rin si, si uh, Citizenship zero six. Oh, kilala ko yan Kuya S M B noon pa. Panahon pa ng Mamigs yun. <clears throat> Huwag niyong ipagkait yung kabutihan ninyo sa iyong kapwa, sa ibang tao. Huwag kayong maging uh, makasarili kasi hindi po yan makakatulong ng iyong tagumpay ng iyong buhay. Ayan, hanggang dito na lang. Especially sa Kabunso Community and of course, Mommy's Community. Marami, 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 maraming salamat. Again, please don't forget to subscribe this YouTube channel and of course, to share this also. Marami, maraming salamat. All the followers of Kabunso, this is your channels, not mine. Again, this is Kuya S M B para sigurado. Punto por punto, pack na pack, full na full. Have a good day everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po kayong lahat.